Guys, nata diri karong adlaw kay ang atong buhaton magtambal ta sa atong mga saging na naay bugtok. Kay kung dili nato ni siya tambalan, dili nato ni siya mapuslan. Daghan na tay gitambal ni nani guys. Nagbutang na tag asin, nagbutang na ta og mga chlorine, gisunog na nato. Murag kulang paghihapon ang atong pagtambal mo na nga ato gapon ni siyang tambalan. Og akong ginluan guys ang atong punuan. Duha ka punuan ang atong tambalan karon. Ang akong itambal diri guys kanang gitawag og chlorine. Kaning chlorine bitaw na atong panlaba, pangkuan sa atong mga mansa, sa atong mga sinina. Mao ni siya guys ang chlorine. Mao ni ang atong itambal sa atong duha ka saging. Ato gayong testingan natay mga nagkalain-lain atong buhaton karon sa atong mga saging. Mao ni ang atong unang buhaton sa pagtambal sa saging na butangan nato og chlorine. Magsugod na ta og butang guys. Pwede naman siguro dili nato ni kubkuban. Butang lang nato ni sa punuan. Kana. Palibutan nato guys.
Human dili lang taman diri ah guys, ato pa ni siyang dublihan, dublihan, dublihan hantod na siya maayo ang iyang sakit. Ug ari na po ta diri sa pikas guys. Mo ni guys ang ikaduha natong punuan, ato siyang hinluan kay kaning iyang mother guys, bugtok ni siya. Mo ning ato ning tambalan ang iyang anak. Ang atong itambal gihapon diri ah, chlorine guys. Ana oh. Ato ni siyang libuton. Tapos sa luyo guys. Pati niyang anak. Kay nanganak naman pud siya guys. Hmm. Mo ni siya ang duha ka saging nabugtokon siya human ato nang gitambalan og chlorine. Ato ni siyang paabuton na mamunga og maulian bagayod ang sakit niya nga bugtok guys. Mao ni ang usa nato ka pamaagi sa atong pagtambal, gibutangan nato og chlorine. Mao ni ang atong duha ka saging. Moadto na pud ta sa lain na saging kay ako na po ipakita ninyo ang lain na pud na pamaagi sa akong pagtambal. Ato na ta guys. Saka na ta diri sa imabaw kay naa po diri ang atong punuan sa saging na naay sakit na bugtok. Ang atong pinya no? Og di na ta diri guys sa usa ka saging na naay bugtok gihapon. Nani siya ay bunga. Ako na ni siyang nasunog ning agi guys. Naay bunga niya oh. Kana siya ako na siyang gidugitan na nagkabulingit ang tumoy. Human bugtok. Wala pa siya natuba, nahibalaan na nato na bugtok ang iyang bunga. Mo nang diri ata magsunog na pud ta guys. Mo ni ang atong sunugan.
Ana-ana ta sa ikaduha nato na saging natambalan. Hunas ni guys og kaning akong gibasbasan lukay. Mao ni akong usa ka pamaagi sa atong pagtambal sa saging. Kani siya wala nato ni siya ingon pa putla ang naibugtok. Napabilin ang iyang anak, ha, mga anak niya na siya bunga na bugtok. Ato ni siyang tambalan bisag naa pa ang iyang punuan na naibugtok. Kay aron kung masulbad ba nato ang sunod na iyang anak ug wa na ba gayon siya bugtok. Ang atong gamiton, kadyo. Kay posporo, magsantik na ko. Katong miagi aho na ni siyang nadubduban, dublihan na po nato dubdob karon guys. Oh, misiga na. Ako gayong gidubdob-dubduban ang iyang punuan. Kung ato ba gayon ni siya masulbad ang problema sa iyang sakit guys na bugtok. Oh. Palayo ta kay init.
Moadto na pud ta sa lain na punuan na saging og mao na pud na atong pamaagi sa iyang pagtambal. Ari na ta guys.
Naa na po ta diri na punuan guys, mao na po ni atong tambalan na saging. Kani siya naa na siya bunga guys, gamay pa oh. Oh. Human katong niagi guys, ako na ni siyang gitambalan. Human ang atong bunga sa saging wa pa nato na siya gayud maklaro kung naa ba gayud siya sakit pa na bugtok. Kaya ako na ni siyang gibutangan og asin og chlorine. Mao na pud ni ang atong ipakita sa inyo sa akong pagtambal ni ani na punuan na saging sa pagtambal sa chlorine og kanang asin. O di na ta guys, ato nang butangan og asin og chlorine. Duha ka klase ang atong itambal diri ah, guys, asin og chlorine. Kung epektibo ba gayod na tambal kay para kung asa ni ana sa atong pamaagi na naayo ang bugtok mo nang didto ta maggamit. Mo'y gamiton nato guys. Okay? Ang chlorine diri na sa atong tunga ibubo. Diri ra guys oh. Ana lang, palibot lang. Bubo ra diha sa tunga. Oh. Human ang asin, tunga sa kilo ang atong ibubo diri guys. Oh. Walang ibalibod sa punuan. Media kilo ang atong i sabuwag diri ah. Nasabuwagan na nato og chlorine og asin. Ato na lang silang paaboton na kaning bungaha tub-on nato og kaning mamunga na ni kung di na gayud bugtok ang iyang bunga. Paaboton na lang nato na siya. Ug adto na pud ta sa usa pa nato na pamaagi sa pagtambal sa saging.
O ari na pud ta diri sa ubos. Mao na pud ni ang atong tambalan na saging kay bugtok gihapon ni katong nay bunga ni ani bugtok. Mao ning ato siyang tambalan na pod. Sa usa ka punuan na atong ibutang media kilo na asin. Asin ang akong ibutang diri ah, guys. O, kana diha ah. Ato na siyang libutan og asin. O nabutangan na nato og asin. Dili ra ni dinhi ra taman. Pag-abot na pod sa usa ka semana, ato na pod na siyang butangan na pod og media kilo na asin. Para gayud maayo og epektibo baka gayud ang asin tambal sa atong saging. Adto na pud ta sa isa pa na pamaagi sa atong pagtambal sa saging na bugtok. Okay guys, mao na pud ni ang usa nato ka pamaagi sa atong pagtambal sa saging na naay bugtok. Kani ako gang giputol tanan guys. Nakakita man siguro mo sa akong vlog sa una sa atong pagputol ni ani. Human karon doblehan na po nato og sunog guys, kay nasunog naman nato sa una, doblehan na po nato og sunog. Kung ingani ba na pamaagi na putlon tanan human sunogon, kung epektibo ba ni sa tambal sa bugtok sa saging. Mo karon guys, doblehan nato og sunog.
Ug karon guys, nabuhatan nato ang nagkalain-lain na klase sa pagtambal sa saging na naay sakit na bugtok. Atong gibutangan og chlorine, gibutangan nato og asin og chlorine, gisunogan ang punuan, gipuril ang punuan o gisunog sama niini. Og naa po gayud tay saging na gibutangan ra nato og asin. Kung asa gayud ni ana ang maayong tambal sa atong naay sakit na bugtok na saging. Ug uban ko ninyo perminti guys, ayaw kalimti mag-like, comment and subscribe. Dinhi ra ko taman. God bless.